Mahal, hanggang kailan hihintay ang puso kong nangungulila sa iyo? Handog ang buhay ko sa bawat pintig ng pulso ay alay lamang sa iyo. Lahat ibibigay, basta't sa akin ika'y huwag nang mawawalay. Sabihin mo sa akin, kailan mali ang pag-ibig? Kailangan bang masaktan pa ating mga damdamin? Yakapin mo ako, o hagkan mo ako muli. Huwag kang bibitin, sabay natin hahaplusin ang langit, ang langit.
Hey! Maraming salamat, Alden. Salamat. Ang kinanta mo ay ang kantang Haplos. Magandang titulong yan. Recording artist ka na.
First album, eh.
First album.
Opo.
At ito na, bukod kay Alden, makasama natin yung mga ilan sa mga modelo. Kapwa niya, Hottest Bachelors. Kaway-kaway ha. Jeremy Blake. Si Rob Ricafort. Victor C. At Miguel Lasala. Yan. Okay. Meron mang rewards o perks. Naintindihan mo yun. Ayan. Yung pagiging gwapo ka tsaka hottest bachelor. Oh, Jeremy. Is there any, ano, perks?
You can be recognized, yeah, for being good looking, but also it has its downfalls because people will think you're amazing just because you're good looking, but you can't do things that other people can do, such as like acting, singing. All you have is your looks.
Yeah.
Whereas you can do other things to make you a better person.
Parang yung talent nyo na-downgrade, parang hanggang doon lang kayo sa pagraramp, ganon. Pero may mga iba pa kayong talent, di ba? Ha, Victor?
Performing artist po ako.
Okay.
So, nagsasayaw po ako. May group ako dito sa Pilipinas. Tapos nakapag-work na din po ako abroad as Sa Hong Kong and sa Singapore as an artist.
Aha. Ayan. Okay. O Miguel, ano yung mga rewards ng pagiging... Ikaw ang ano ngayon, ano? A Bachelor of the Month.
Yeah, Hunk of the Month.
Ayan, si Miguel.
Well, sa akin, I started off late kasi with modeling. So, nung nag-start ako as a model, I started with Cosmo. So, from then on, parang I built my name there. From then on, parang nakilala din ako as a Cosmo Hunk. Tsaka dun, tuloy-tuloy na rin.
So yung career mo, unti, slowly lang, pero...
Slowly but surely, yeah.
Ayun, okay. Si Rob naman, ayan. Pagdating sa trabaho, no? Oh, sabihin na natin, pagdating na rin sa babae, may edge ba pag ano ka, Cosmo Hunk? May ano ba? May lamang ka ba, ibig sabihin?
It depends on the girls as well. I mean, some girls really, looks are a big thing, but others, they think na kunyari pag gwapo ka, suplado ka agad. They judge you first before they could even get to know you. So, may ups and downs pa rin.
Alam niyo, talagang aral ko dito sa programa ito, nalaman ko na dalawa lang klase ang lalaki, no? There are two kinds of ano, men.
Men.
Gwapo tsaka swerte. Kayo, gwapo kayo, pero <laughs> ako swerte. <laughs> Kaya nakakalamang ako sa inyo. Alam niyo ba yon? <laughs> Ano po?